Araw nga ng Martes ngayon mga kasari at kagabi malakas po yung ulan at ayan kung nakita nyo maraming tubig sa harapan ng aking munting tindahan at meron pang mga patong naglalaro. So ngayon, ayan dahil kahapon Monday is na busy po ang inyong kasari. Marami po akong nilaban kahapon, araw ng Lunes, kaya yung nagbantay na aking munting tindahan is yung aking mag-ama. At nang matapos ako maglaba mga kasari, ang akala ko makakapagpahinga na ako, yung pala ay hindi pa. Dahil yung aking mag-ama ang nagbabantay ng aking munting tindahan at pagkatapos ko pong maglaba, nakita ko napakakalat. At san-san lang talaga napupunta yung mga paninda ko na pinagugupit nila at tinatapon lang sa sulok. Sinimulan ko na nga dyan mga kasari yung paglilinis ko na aking munting tindahan nang sa ganoon naman para makapagpahinga na rin ako. Kaya lang habang ako'y naglilinis or nag-aayos ng aking mga paninda, ayan panay naman ng bili ng ating mga customer. Pag may mga customer na nabili mga kasari, pinagpapaliban ko po talaga yung aking mga ginagawa nang sa ganoon naman is mapagbentahan ko yung ating mga customer. Ako lang ba yung ganun mga kasari na sa tuwing nag-aayos or nagdi-display ng ating mga paninda is meron at meron din talagang bumibili ng mga customer sa ating munting tindahan. Kahit na anong busy ko mga kasari is hindi ko po talaga pinag-aantay ang aking mga customer pag sila po'y bumibili dito sa aking munting tindahan. Dahil pag di ko po yan pagbentahan agad, isilipat po yan sa kabila at doon na po masasanay bibili yan. Kaya kahit anong busy ko mga kasari, hindi ko po talaga pinag-aantay ang aking mga customer at iniiwanan ko talaga yung aking mga trabaho nang sa ganoon naman is mapagbentahan ko yung aking mga customer. Meron kasing mga ibang may tindahan na kahit naririnig na nilang may bumili sa tindahan nila is hindi nila pinapansin at madalas na sinasabi nila wait. Huwag po nating ugaliin na palaging sinasabi natin sa ating customer na wait dahil pag yan is hindi nakapag-antay, siguradong iiwanan ka niyan at bibili sa ibang tindahan niya. O di naman kaya yung may mga tindahan na kahit naririnig na nilang merong bumibili or merong kumakatok sa tindahan nila is hindi nila pinapansin. Kaya ang tendency lumilipat yung ating mga customer sa ibang tindahan. At pag nalipat naman sa ibang tindahan, ayun, wala ka ng customer na makikita araw-araw dahil sa ginagawa mong puro wait o di naman kaya bingi-bingihan sa mga customer mo na bumibili sa'yo. Kaya ako mga kasari, hindi ko po yun inuugali na sasabihin sa aking customer na wait or di naman kaya magbingi-bingihan sa tuwing merong bumibili sa aking munting tindahan. Kahit gaano pa karami ang aking gawain mga kasari or kahit gaano pa yan karami yung aking mga idinidisplay, inuugali ko po talagang itigil yan at pagbigyan yung aking mga customer pag bumibili sa akin. Yan din po kasi ang isang dahilan kung bakit yung ating mga customer is hindi na bumabalik sa atin dahil meron po tayong ugali na ganon, puro wait or di naman kaya magbingi-bingihan or di naman kaya hindi natin pinapansin yung ating mga customer. Kaya ugaliin po natin i-entertain yung ating customer dahil sila po yung nagbibigay sa atin ng daily income dito po sa ating munting tindahan. O siya mga kasari, ako po muna'y maliligo. Bye-bye!